Hey, hey, what's up mga Aklanon? So ngayon, magluluto tayo ng adobo, paa ng baboy. Siyempre, una natin gawin ay pakuluan muna natin yung paa. Lagyan ng konting asin. So ayan, tapos na. Tapos maglalagay tayo ng mantika para preprituhin yung saging na saba. Siyempre, para maging crunchy siya. Ayan. At siyempre, halu-haluin natin para hindi siya masunog, para balance ang pagka golden brown. So, ayan. At syempre, yung ginamit nating saba is hindi yung hinog para hindi siya madaling masira. So, ayan, kukunin na natin. At syempre, ilagay rin natin ng patatas. So, piprituhin din natin ng madali lang. So, ayan, para maging crunchy. So, ayan. So, halu-haluin lang natin. So, ayan, tapos na. Ang bilis, di ba? <laughs> At shout out pala dyan sa Barangay Nalooc, Kalibo, Aklan kay Ma'am Graciel Yatar. So, laging nanonood yan. At kay Tita Jovi Bartolome dyan sa Briones, Kalibo, Aklan. At syempre, gigisahin din natin yung bawang. Yung ginamit natin is yung pinagprituhan din kanina kasi sayang rin. So, ilalagay din natin yung sibuyas. Syempre, halu-haluin lang natin para hindi siya masunog. At syempre, ilalagay na natin yung paa ng baboy. So, ayan, 2 kilo yan. Ayan. So, ang part na masarap dito is yung kukod. <laughs> Yung sa may, ano, basta kukod, masarap yan. Hindi siya masyadong mataba. So, ayan, gigisahin lang natin. So, halu-haluin para manuot yung mga sibuyas at lasa ng bawang. Siyempre, lagyan din natin ng Silver Swan soy sauce. Siyempre, konting-konti lang para manuot yung lasa, yung alat. Gisa-gisahin lang natin kasi baka masunog. Medyo malakas pa naman yung apoy. Mabuti nga at wala dito si An-An kasi kapag siya yung nagluto nito, tiyak sunog. <laughs> Siyempre, lagyan natin ng konting pampalasa, yung Magic Sarap. At syempre, lagyan din natin ng asin para maging sakto ang lasa at laurel. Yan, para medyo mabango at mawala yung lansa. At lagyan din natin ng tubig, depende sa inyo kung gaano karami at gusto nyo masabaw o hindi. Yan. Siyempre, halu-haluin lang natin at lagyan din ng paminta. So, medyo marami-rami yung nilagay natin kasi mas masarap, medyo maanghang. At ayan, kumukulo na nga. At syempre, lalagyan din natin ng sili haba para mas masarap. At syempre, lagyan din natin ng oyster sauce para pampalasa. So, ayan. So, Dagdagan lang natin ng tubig kapag wala pang pag hindi pa siya malambot. So ayan, lalagyan din natin siya ng bulaklak ng puso ng saging para mas masarap. At syempre, halu-haluin lang natin. Tapos kapag wala ng sabaw at medyo matigas pa siya, pwede pa rin natin lagyan ng tubig kasi yung lasa niyan hindi pa rin mawawala, andyan lang yan. At syempre, lalagyan natin ng Sprite para medyo matamis-tamis. At syempre, yung konting suka para mas masarap. At syempre, hindi mawawala sa adobo ko lagi yung asukal para mas masarap yung kain natin, para manamis-namis, para balanse yung alat, yung asim, at syempre yung anghang at ang tamis para mas marami yung makakain natin. Ayan. At syempre, halu-halo lang natin para hindi siya masunog at manuot yung mga pampalasa sa karne natin ng baboy. So ayan, ilalagay na natin yung patatas kasabay yung saging na pinirito natin. Ayan, para maghalo ang lasa sa sabaw. So halu-halo lang natin. At ayan, amoy nyo ba yung sarap? <laughs> Grabe yung niluto ko. Mukhang masarap. Mukha lang ha, pero hindi ko alam yung lasa. <laughs> Ewan ko kung masarap. So ayan, halo-halo lang natin.
Kangkungan.
Yan, nagugutom na ako, pati si An-An. At ayan na nga, halo-haloin lang natin. At tsak, luto na to. Ayan, tingnan muna natin kung malambot na. So ayan, so hanguin na natin at kain na na.